Ah, minamasahe tayo, guys.
Nagpamamasahe talaga.
This is only like one hour forty. Ah, sixty. sixty pesos one hour. Ay, hindi. thirty minutes, sorry. thirty minutes. So, dito kami. Relax, relax lang, guys. Okay? Ano siya nagamitin?
Ano, Beshi?
Ano yun? Nasa, mas island na ng Masbate.
Beshi, ano to, Beshi? Sa, sa up, approximate?
Mm.
Asan na siya?
Approximate.
South?
Oo.
South sa ano?
Ayun, guys. Ayan ang island of Masbate.
South to Beshi. South, south yan.
YouTube. Ay, Facebook mo yan. So, nalagpasan na natin ang Romblon. Sunset na, oh. Diba?
Ah, kaya,
Sunset na, oh. Mindoro, Batangas. Halika doon na. Yung, yung Batangas, ano, oh. Yung pinupuntahan natin.
ay, ikot pa pala. Ikot siya.
Oh, yung may to go din doon, oh. Hindi siya iikot. Ano na siya?
Ito talaga daanan.
Ito talaga daanan. Ito yung highway ng mga highway ng mga barko.
Manila. Ah, uh, sa
Andiyan sila kamangyan. Yan, Batangas na yan. Tapos yun yung Batangas Port doon. Oh. Hindi mo alam, no? Nasa Batangas na tayo, guys. Mga bebs, Batangas na. Okay. Oh, nasa na tayo? Oh, diba? Oh, diba? Kita mo?
Batangas. Ganda, no?
Dito na tayo ngayon.
Oh, Batangas na siya.
Ano magkita na siya? Ganda na mga parang ano siya, yung pinunta natin dati. Sa uh,
Zambales.
Ha?
Zambales. Gagala kami nila Papa. Pupunta pa kami ng ano, Isabela, no? Welcome to Batangas. Ayan. So, nasa Batangas na tayo, Bebs. Malapit na tayo, Bebs. Okay? And one, two, three, smile. So, kainan na ulit. It's time to eat. And now, the, the long line to eat is gutom na si Uyong.
Correct.
Hindi maganda. Okay, copyright.
Bakit, Beshi? Bakit? Tago ko to kasi yung ano, ano, ano yung I D ko sa ano. Ako na magtago nito kasi ang I D ko doon doon. Baka itapon.
Oh, see? Your chicken is... Are you chicken or beef?
Malaki yung chicken. Tingnan mo.
Oo nga. Gusto mo ng chicken?
Pwede. <laughs> Or beef tayo.
Oh, ako...
Chicken na lang tayo.
Huh?
I- Itabi mo na lang.
Ilang minutes pa ba yung beef?
twenty minutes.
Ah, twenty minutes. Naubos. So ano? Chicken na lang tayo?
Sabi mo, oo, pwede.
You wanna eat na ba?
Okay lang din mamaya. Mamaya.
Sa inyo, sir. Beef po sa inyo or chicken?
Matagal pa ba yung beef?
Yes po, mga twenty minutes po.
twenty minutes. Ikaw, chicken.
Chicken.
Yung chicken.
Chicken lang po. Chicken fritada.
Yan ba yun?
Opo.
Ah, okay.
Pwede. Damihan mo, ha. Tapos may extra rice ako, ha. May extra rice ako. Lagyan mo ng madaming ano, sarsa yung extra rice ko, okay?
<laughs>
Ay,
Ilan po sir rice?
isa lang, isa lang binayaran.
Isa lang man.
Pagsamahin ko na po sa isang plato.
Oo, tapos magdami ng sarsa. Or else, handa ka sa akin. <laughs> Why are you always laughing?
<laughs> Natuwa ko sa'yo or else. <laughs> May manda ka sa akin. Walang hiya ka. Mm.
I don't have spoon and fork.
Pero kung, pero kung ano lang siya, beshi, rice lang siya ibigay.
twenty minutes.
Diba? Kung sabi ko, wait lang, sabi ko, kung rice lang ibigay sa'yo, walang sarsa.
You wait, you really to wait twenty minutes. No. Hindi ako, hindi ako pa thirty-five yung binayaran ko tapos walang, walang additional. And this is unlimited. Ay, unlimited ang juice.
Kain. <laughs> Gawa mo sa'yo. <laughs> Yes, ano lang naman.
Ano yung juice dito? Hindi ka pa. I want one more.
Pwede ganun pala siya.
Excuse me.
Parang may nakita.
Yeah. Kaso, ano, paano? Wala naman akong ano.
Walang.
Wala tayong ano, um, wala, wala akong spoon and fork day.
Ay, sorry po. Wait lang.
No, I want more. I want more.
Hi guys, ito yung aming food ngayon, chicken afritada at may ano siya, um, ano, iwan ko anong tawag dyan.
Pwede pa ako makahingi ng sauce?
Kami nabibili niya.
Sauce po.
Mm-mm. Dito mo ilagay? Mm-mm.
Sige na.
Ah,
Yung isa. Afritada yung isa. Yung isa. Dalawa lang. Waiting lang. Bigyan mo kayong meron kayong juice?
thank you, dear. Okay, ready na because,
Because,
oh, we're hungry now. Oyong and me are hungry. Ba?
kain guys.
Mm.
Last day na kasi namin ngayon. So, bababa na kami sa ano, sa barko. So, ngayon, ang kailangan namin magpakabusog. Diba, guys?
More rice. Diba? Mm. Yan ang gusto ko, may salsa. I can't believe it, nag-chicken na naman tayo.
Mm-hmm.
Kasi wala yung beef.
Bakit?
Naubos ang beef as bestseller.
Bukas ay susunduin pa ko ni ano ni Daddy Alex. At mas ma, ano ko na yung Panagbenga ma. Mm, kasi bukas magsimula yung Panagbenga. Oh, ngayon, ngayon magsimula yung Panagbenga.
May sabi.
Followers ko. Ayun na daw.
Mm. Kaya nga.
Kasi daddy, daddy kasi busy busy ngayon. At mamaya susunduin namin si Daddy. Daddy ni Mia, di ba? Da, ano to siya?
Hmm?
Daddy mo, susunduin natin.
No.
Ano, ano, ano.
Mm.
<laughs> Di ba?
Alam na.
Do?
Yawa.
Susunduin namin yun.
Man. Sumakay ka rin?
Sir?
Sakay ka rin?
Oo.
Tapos balik naman ulit.
Wala sa report pa sa Manila.
Ah. Naka diri ka trabaho?
How's your experience, sir?
Naka diri ka trabaho.
Yes, sir.
Okay man, ang barko. Nindot.
Pero wala, gusto ang V I P lang yun, ah. V I P lang.
Sulayan ako to imong giingon. Unsa to? Unsa to nga V I P?
Yes, sir, V I P. Yes, sir.
Unsa nga barko to?
Ah, Masinag o Masikap.
Masinag.
Yes, sir.
Pero mas gamay siya ani nga barko.
Ah, sir, mas gamay siya.
Mas da daghan siya mga kuan amenities.
Halos same lang niya.
Same lang. V I P, no?
Yes, sir. Pero yung room, okay kayo, sir.
Okay raman.
Sauce.
Pila na ni ka years, sir, nga barko ninyo?
Diri, sir, sa ato.
Ah.
Pandemic time pa man siya dito sir.
Kani pandemic.
Ang katong Masinag o Masikat last year.
Ang kan sir, ang
Ah,
walang dami. Wala pa eh. Hindi, sir, ma ma masigla.
Si Aura, lipat doon sa quinse.
Sinag nga raw sir eh. Ah, si Aura ba?
Oo, masigla.
Si ano nga masinag? Si ano? Si Rhea. Ay, Rhea.
Sa Aura, masigla rin.
Sa akin kasi.
Ako wala pa. Ano rin kami, rotation din kami lahat.
Kayo?
Pagkatapos ng Panagbenga, pupunta ko sa La Union, kina Mia.
No?
Magkita-kita din kami doon. Di ba, Beshi?
Bo, thank you ah. Talaga mismo na gano'n.
Mm.
Layo na sir sa sa una nga mga barko.
Oo.
Ngayon, na-launch ang M V Cebu Masikap February fourteen last year. Si Masinag is um, this year gihapon, ah, last year, July. July thirteen.
So katong mga karaang barko gipang junk na
Diba
Ano sir?
to.
mas bet ko ngayon?
Hmm?
Na baligya na to banda.
Nakasakay pa ko tong San Paulo.
Pag dugayan ka pa sir? Negros Navigation
Last year sa, sa Manila na tayo.
Di ba ang katong Negros Navigation napalit mo to sa kuan, Tubo?
No sir. Katadlan is Negros Navigation is
Malapit na tayo.
kay gihimo kasi di, di man pwede maka-acquire ang foreign.
Malapit tayo bumaba.
one hundred percent na. Siya may.